Hello Komiks People! Ako si Mel and welcome to Indie Komiks Podcast. Kasama ko si John Ray ng Maharlika Komiks with Rexy Dorado as the writer. Ayan. So nabasa ko na siya and sobrang ganda ng ano, libro, ano, ah, John Ray.
Salamat, salamat.
Nung una ko tang nakita, nung pag-browse ko lang, sabi ko, wow, parang totoong manga na siya. <laughs> Galing. Galing. Paano ka natutong gumawa ng comics?
Ah, technically, ah, nagsimula rin ako nung elementary, high school, nanonood ako mga anime, ganyan. Tsaka Cartoon, Cartoon Network muna. Then, discover ko yung anime, doon doon na ako nahiligan mag-drawing.
Oo.
Ang pinaka-fan ako noon nung high school, nung lumabas yung Naruto.
Naruto.
Naruto, tsaka Culture Clash Comics.
Hmm, okay. Pare-pares pala tayo eh.
Sabi ko, uy, oo. Sabi ko, ay, sarap mag-comics, sarap mag-drawing ng mga anime.
Oo.
Ganyan. So, from then on, gusto ko na mag-comics talaga. So, two thousand four, two thousand five.
Mga anong taon yun? Naalala mo pa? two thousand four, two thousand five.
High school. High school. Tapos nag-decide ako kung gusto kong aralin talaga. Kaya nung college, it was either mag-architecture ako sa Baguio, dun sa Baguio born ako, sa, or kung papasa man ako sa Manila, sa U S T.
Hmm. U oh, U S T.
U S T or U P. Eh, pumasa ako sa U S T. Sa, di ako pumasa sa U P.
Ah, okay.
<laughs> Tapos, fine arts din.
Pero magfa-fine arts ka din dun dapat?
So yun, na nag-fine arts advertising ako sa U S T. Doon na ako, technically hindi pa ako natuto ng mabuti kasi
Actually, may balita ako na hindi nila masyadong tinuturo ang manga illustration doon.
hindi, nung panahon namin hindi, I'm not sure ngayon.
Hmm.
Pero ngayon talaga, wa-, nung, nung, nung on, wala, wala talaga.
Open na sila ngayon sa ganun.
I, I think so, kasi yung mga estudyante ngayon na nami-meet ko na nag-aaral doon, very, iba na yung curriculum nila.
Oo. Baka dahil yung mga nagtuturo, mga katulad na rin natin, no?
So, I guess so, I guess so. So, ano pa rin, sariling sikap pa rin na matutong mag-anime, ano, gaya-gaya ng una, ala, influences ko, si Hisashi Kishimoto, Naruto, Akira, Katsuhiro Otomo.
Ma, oo. Actually, yung Katsuhiro Otomo na banggit mo, nung binanouse ko to parang Akira style ah, sabi ko ah.
Ah, <laughs> maraming salamat.
Pati yung mga mukha actually, medyo hawig eh.
Ah, salamat.
Sadya ba yun or nagkataon lang?
Nagkataon lang kasi ayo, hindi siya conscious na ginawa.
Ganun ka lang talaga mag-drawing.
I guess, masaya ako na nako-compare doon.
Kasi nung binasa ko yung Akira, para kang nanonood ng pelikula.
Yeah, yeah.
And same yung feeling nung binasa ko tong ano, oh, Maharlika.
Cinematic. Ah, salamat, salamat.
Ganda.
Ayun. Tapos yun, uh, sariling sikap na lang. Uh, bumili rin ako ng mga yung how to draw manga, ganyan.
Oo. How to Draw Manga yung ano, yung booklet.
Mga booklet, browse sa internet, ayan, paano ba, ano.
So,
Tapos na natutukan ko na parang kailangan ko bumalik sa basics ng anatomy talaga.
mm.
Never ko natutukan eh. As, ayun.
Yung anatomy nung college mo yan na pag-aralan.
Napag-aralan lang, na-skim lang. Tapos lately lang, in the last two years, parang nag-reset ako. Inaral ko ulit. Nag, uh, ayun.
Gest- gesture drawing, mga ganon.
Gesture drawing, ano, ano talaga yung itsura ng mga muscle, ganyan.
Ah, so minemorize mo?
Hindi naman, more like inintindi ko lang.
Oo.
Kasi mahirap din i-memorize kasi babalik at babalik ka na naman sa memory.
Kaya nga eh. Oo.
Sabi ni ano, ni Jim Lee, basta it looks good.
Hmm, looks convincing.
Yun na yun. Kasi kung ko-, kung comics, di ba, hindi mo naman kailangan makuha yung totoong scientifically, di ba, yung mga muscle, yung mga overlapping ng mga muscle.
Yeah, yeah, yeah.
Basta maganda siyang tingnan.
Yeah, tama, tama. Totoo lang, tuloy-tuloy mo naman ang pag-aaral, di ka naman titigil eh.
Yeah.
Tsaka kung may nakalimutan ka, madali lang naman hanapin.
Oo.
Pero at least naintindihan mo kung saan dapat yung part na yun.
Okay. Kasi grabe ang pro, ang pro pro talaga nung itsura nitong manga.
Salamat.
So paano yung, yung sinabi mo natuto kang mag-comics nung sa mga pag how to draw manga ganyan. Ito ba yung una mong nagawang comics o may mga before na nagawa ka na comics?
Ah, meron mga before, puro one shot lang. Ah, basically, ang ginawa kong model, syempre, yun nga, ah, Naruto, One Piece, natuto ako sa kanila na nagsisimula lahat sila sa one shot bago ma-prove nila yung sarili nila.
Hmm. Yeah.
Sabi ko, eh wala namang ganun dito eh.
Wala.
So gawin ko na lang yung sarili ko. So, nag, no, meron online, may mga link na sa online naman sa Facebook ko.
Hmm. Asan na yung mga one-shots mo? Hmm. Hindi mo, wala kang planong i-compile at i-publish?
Ah, wala pa naman.
Hindi, ganun.
Pero na- na-print ko na sila before.
Asan na? Wala.
Hiwa-hiwalay lang.
Ay, wala.
Ah, tsaka naubos na yung ibang mga copy, meron na lang akong mga
Hmm. Compile mo para ano, may kopya kami ng progression.
Siguro na siguro next time. Actually, itong um, ba- barriers, isa yun sa mga part ng mga one shot na yun. Doon natuto ako mag one shot at natuto rin akong, meron akong Shonen Jump eh.
Hmm.
At siyempre yung mga manga, Akira, titignan ko lagi yung quality ng gawa, gawa nila.
Oo.
So sabi ko, gusto ko ng ganitong quality pag naglabas ako. So I guess partly na nag-aral ako, nag-work ako sa advertising na quality yung hanap talaga.
Oo.
So yun, yun yung hinahanap ko.
Ay, ilang one-shots yung nagawa mo so far?
Ah, so far I have five one shots, four or five.
Five na one-shots. Ikaw ba yung artist na ayaw mo nang makita yung mga dati mong ginawa or okay lang na tignan yung mga dati kong gawa kahit hindi pa perfect, kahit unpolished pa siya?
Ah, okay lang sa akin tignan. It's just a reminder na dito ako nanggaling.
Mm.
At ah, siguro a reminder rin na may mga sides to improve.
Oo.
May mga, syempre, na-realize ko today, pag titignan ko yung mga work ko dati, ay, dapat ganito pa rin ginawa ko or dapat next time ganito na.
Mm. Tinanong ko yun kasi may mga artist na gusto nilang i-redraw ng i-redraw yung mga previous comics nila para mas maging maganda kasi nakakahiya na daw ipakita.
Mm. Yeah. Mm.
Pero ako, for me, okay lang na makita eh. Sabi, oh, ganyan ako mag-drawing noon.
Mm.
Iba na yung drawing ko ngayon. Di ba?
Yeah, yeah. That's Yeah, that's true kasi ano, um, ay, nagigets ko yung gusto i-redraw kasi gusto mo yung maganda at maganda pa lang eh.
Makikita niyo yung progression. Mm, mm.
Ah, sa akin lang siguro ano na rin yun, um, either i-redraw ko or gawa na lang ako ng bago, doon na lang ako mag-improve.
Bago. Totoo.
Parang mark na siya nung ah, evolution ko dati.
Hmm, mm.
Yun na lang yun.
So ikaw ba mahilig ka talagang magbasa ng comics lalo na ngayon na gumagawa ka ng comics?
Mm. Ah, mahilig pa rin. Ah, I think not as much as when I was, ah, nag-aaral or nagwo-work kasi gumagawa ako ng comics ngayon.
Hmm.
So, actually nahirapan na rin ako maghanap ng time magbasa.
Totoo.
Pero I still try to find time. Ah, lately mas ano ako, nagbabasa ako ng prose kasi mahilig din ako magbasa ng mga novels, mga mga ganito, mga Brandon Sanderson.
Hmm.
Kasi eto naman dahil puro words lang siya, novel siya, mas na na-exercise din yung imagination ko if gagawin ko siyang comics.
Oo, may Oo.
Ah, ano paano yung scene, parang na-exercise yung utak ko.
Mm.
So ayun, I still find time to read, ah, pero hindi na as voracious as before.
Kapag nagbabasa ka ba ng comics ano, matagal kang magbasa kasi ini-study mo yung comics na yung paano nila drinowing yung ganito, paano sila nag-panel or ini-enjoy mo muna siya bago mo siya i-scrutinize?
Ah, ine-enjoy ko muna, hindi ko muna tinitignan yung ano, mga technical aspects niya.
Oo.
Later on ko na lang binabalikan 'pag kunyari may naalala akong scene na gusto kong gawin or, um, gusto ko ng reference, binabalikan ko. Pero at first and foremost, ine-enjoy ko siya, oo.
Mm.
Parang nanonood din ng movie.
Mayroong mas ano ka, mas mas nagdo-drawing, mas mas sanay kang mag-drawing at mas masaya ka sa pagdo-drawing kaysa sa pagsusulat, tama ba?
Mm. Yeah.
Pero may mga ano din, may mga times na gusto mong ikaw yung magsulat ng sarili mong stories.
<clears throat> Ay, oo, oo. Gusto ko rin kasi may mga idea rin ako na gusto ko na ring i-drawing kasi nga 'di ba ano, ah, idol ko sila ano, Kishimoto, si ano, si si Oda, sila na rin nagsusulat.
Si Oda.
So sabi ko, gusto ko rin magsulat pero sa ngayon ano pa lang, nasa hilaw pa lang yung story ko nasa isip ko.
Oo.
Pero gusto ko ta natututo rin ako unti-unti.
Mm. Mm.
Pero siguro darating yung panahon na masusulat ko na rin siya.
Yeah, curious nga akong mabasa yung mga short stories mo, eh, para ma makita ko din, eh.
Ah, sige, sige.
Kasi dito sa sto yung storytelling nung comics maganda talaga siya.
Mm.
Hindi ako nalito sa pagbabasa, kasi may mga gano'n, eh, yung alam alam mo na expert or magaling ng mag-drawing yung gumawa ng comics kapag hindi mahirap basahin yung comics.
Hmm. Oo.
And na-achieve mo naman yun sa ano, sa Maharlika.
Hmm, salamat, salamat.
Um, gaano kayo papaano kayo nagkakilala pala ni Rexy?
Ah, bale actually yung itong short story ko na Barriers, pinost ko 'to dati sa sa Facebook lang. Pinost ko muna, shinare ko sa mga groups, lalo na sa Komikon Connect. Shinare ko lang dun, ah, tapos nakita ni Rexy yung work ko.
Hmm, ayun. Komikon Connect, yung local lang or local lang yun ba or may kasi may international din 'di ba na connecting ano?
Yung group, yung Facebook group. Oo. Ah, hindi yung local lang. Tapos nakita ni Rexy tapos yun minessage na niya ako na if interested daw ba akong, ah, mag-drawing for him. So yun na, dun na kami nagkakilala, which is funnily enough, nasa advertising pa ako nun, si Rexy was also one of our clients sa Kumu na ano rin, naging kliyente rin namin pero never kami nagkakilala dun.
Mm. Ah. Sa Kumu. Oo.
So dun na lang kami natuwa na, "Ah, kliyente pala kita, hindi lang hindi ko lang alam."
Oo, oo.
Ayun.
Um, so nung binigay na sa'yo ni Rexy yung script, papaano ba siya magsulat?
Hmm.
Detailed ba siya? Panel one ganito, <clears throat> panel two, or ano, yung parang paragraph-paragraph?
So, detalye magsulat si Rexy, very professional din.
Mm.
Ah, tap very movie script na nga, eh, halos movie script na per panel.
Mm.
Tapos yun, ganun siya magsulat then
Sinusundan mo na lang kung ano yung ano niya?
Ah, actually open din siya sa suggestions. So, hindi lahat purely sinusundan ko yung script niya. Minsan nagsu-suggest ako ng way na mas efficient yung storytelling.
Mhm. Okey naman kay Rexy yung gano'n?
Okey naman, very open siya sa mga improvements. Ah, sometimes ano din, ah, kailangan kong irespeto yung desisyon niya kasi may gusto siyang ipahiwatig dun sa scene.
Mm. Oo.
So ganun, so open kami as a collabo collaboration.
Oo, okey naman pala.
So
Ayun. Actually, sobrang excited na akong malaman yung susunod. Nabitin ako dun sa book one eh.
Hmm, hmm.
<laughs> Pero parang gusto ko antayin na lang yung ano, compilation nung second book para tuloy-tuloy ulit.
Yeah, yeah. Pwede naman. Oo, malapit na, malapit na.
Oo. Ayun. So, abangan natin yan next eh. Ah, saan pwedeng mabili tong libro, yung Maharlika?
So, pwede niyong mabili ang Maharlika, ah, physical copies kay ano, sa Manila Middle Ground, yun yung store namin sa Makati.
Mhm.
Available din siya kay Libre Comic, ah, Komiket, may copies din sa Shopee.
Komiket. Mm. Ah, sa kay Jello din yata, no?
Kay, ah, Lib Libre Libreria Angelo, available sa Shopee at sa shops niya.
Libreria Angelo. <chuckles> Oo. Oo.
Tapos yun, we also have a Substack, maharlika dot substack dot com. Dun pwede kayo mag-subscribe at maka-receive kayo ng mga early chapters namin, ah, through the email.
Oo. Mm, okey.
So yan.
May mga ano ba, inquiries na na i-publish tong libro sa i- ibang bansa? Kasi parang ang nakikita ko na ano to eh, parang pwede to sa ibang mga ano eh, i-publish ng ibang mga publisher sa ibang bansa. May mga gano'n na ba or wala pa?
Wala pa sa ngayon dahil ang feel namin, ah, dahil nga ongoing pa siya at di pa tapos, feeling ko hesitant pa sila na i-approach or something like to that effect.
Mhm.
So, yun din ang goal namin na sana du- tapusin muna kasi mas magiging confident kami na ibenta siya sa iba pag tapos na siya.
Tapusin muna yung series. Ah. Kapag tapos na siya.
Kasi yun nga, dahil tapos na, they know na it's a full story, wala na silang hihintayin and, ah, confidence din sila sa story na gano'n siya katagal.
Mm. Oo. Oo, pero art-wise, story-wise, ano na 'to, eh, ang ganda talaga eh.
Um, salamat, salamat.
Oo. Konting ano na lang. Ikaw ba, ano, sabi mo kanina John Ray, nasa advertising ka tapos parang nabanggit mo noon na full-time artist ka na ngayon.
Hmm.
Comics lang ba yung ginagawa mo or tumatanggap ka pa rin ng ibang freelance job?
Actually, in ah, nung una, nung from advertising, umalis ako advertising ta's nag full-time na ako sa Maharlika, iniisip ko pa kung kaya ko pa mag tumanggap ng freelance and works.
Mm.
Ta's na-realize ko hindi hindi na kaya kasi dahil sa Kailangan na work for Maharlika na ako din na mas masaya naman ako na focus na talaga dun.
Ah. Mm.
Siguro from time to time pwede ako tumanggap pero yun nga, sa ngayon mas priority, number one priority kong matapos talaga.
Mas priority mo 'tong oo.
So yun.
Hindi ka naman ano talaga nahirapan sa paggawa ng per page nito? Mga gaano ka ba kabilis gumawa ng page sa Maharlika?
Hmm, masasabi nating, ah, I guess average lang ako or at least mga gano'n. So kaya kong magtapos ng page or in depende sa complexity, one day or max na yung two days. Pero ang ang work ang work process ko ngayon, ah, pine-pencil ko muna, ah, mga limang page pe-pencilin ko muna ta's saka ko i-ink yung limang pages na yun or minsan staggered pa nga, eh.
Mm. Oo.
Magpe-pencil ako ng page one, page two, page three. Ay, sabihin natin nag-pencil ako ng page four, five, six. Yung page one na one, two, three na na-pencil ko na the previous day, i-ink ko na rin, parang staggered.
Hmm. Okey.
Oo. So parang gano'n, oo.
Sila pinagsasabay-sabay mo sila?
Oo.
Oo. So i in ano ka na 'no, digital, hindi ka na nagta-trad ngayon?
Yeah, oo. Hindi na ako nagta-trad ngayon kas oo naman, nasubukan ko pa rin.
Pero nasubukan mo pa ring mag-trad noon?
Naalala ko pa yung mga panahon na ano, mapili pa ako sa mga materyales.
Oo.
Ah, tapos oo, kailangan mo mag-perspective line, mag e- i-extend mo yung papel para lang makuha yung perspective line, mga ganyan.
Oo, oo.
Then yun, ah, sobrang laking tulong ng digital kasi mas mapapabilis yung work and yun.
Oo. Hindi ka na nung nung time na nagsisimula kang gu- mag-drawing, so traditional ka muna.
Hmm.
Ah, kailan ka nag-umpisang mag-digital at komiks na ba kaagad or illustrations muna?
Digital. Actually, illustrations muna, mga pin-up. Pero yung mga pin-up na yun sobrang ano lang, hindi katulad ng mga Marvel, D C pin-up. More like ano lang, kung ano lang yung maisipan.
Mm.
Then nag-transition na to comics a little bit nung nagkaroon ako ng confidence na, "Sige gawa tayong mga short comics, mga one to two pages," ganyan, ganyan.
Oo.
Then nag-shift na to digital in the last siguro five years.
Mhm.
Kasi yun, nagsimula ako sa Photoshop. Dun palang ano na, na-feel ko rin yung limit ng Photoshop paggawa sa comics. Then na-discover ko na yung Clip Studio na ayun na, mas mabilis, mas yung materials and yung mga tools nandun na mas mapagawa ka talaga ng mas madaling komiks, oo.
Oo. Mas mabilis 'no? Oo, gumagamit ka ba ng mga assets para mas mapabilis?
Yes, of course.
So halimbawa building, may dra- building na agad or dino-drawing mo talaga yung mga buildings?
Mm.
Kasi 'to puro daming ano nito, eh, detalye.
Mm. Mm. Yung mga background assets ko, yeah, I I use background assets. Yung mga mga tingi-tingi lang, yung mga siguro cup, ballpen, mga ganyan, yung mga lamang laman ng kwarto, mga si mga sigarilyo, yun minsan ginagawan ko ng assets. Yung mga malalaki talaga, mga kwarto, mga building, minsan bini-build ko din sa SketchUp.
Oo. Ah, nag-i-SketchUp ka din.
Oo, na-SketchUp pa din.
Tas iniikot-ikot mo?
Para maikot ko, para maplano ko rin yung scene.
Kasi sobrang saya na planuhin mo na parang movie yung scene.
Oo, kaya pala ang ganda nung ano, eh, mga backgrounds.
So yun, oo. Oo.
Kaya pala sobrang detailed kasi digital siya na sa Clip Studio.
Yeah, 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 yeah.
May mahirap siyang gawin sa trad kapag gano'n 'no? Kaya bilib na bilib ako sa mga yung mga artist noon na walang di walang three D.
Mm, yeah. Oo, yun talaga, oo. Sobrang galing din na oo, oo.
Eh, papaano nila 'to ginagawa? Tas yung mga pagpes- perspective, talagang dino-drawing talaga nila.
Yeah, yeah, sobrang galing kasi nung una nga 'di ba, um, siguro ewan ko, nung binabasa ko yung Akira sabi ko, "Ang galing naman 'to, isang tao lang 'to." Then later ko nalang malaman, ah, may mga assistant pala siya.
May mga assistants.
It doesn't it doesn't take away the brilliance pa rin naman dahil siya pa rin naman yung lead, oo, siya pa rin yung lead.
Oo. Siya pa rin naman yung majority, oo.
Pero dahil may mga tulong siya mapa-realize nga na to be be able to create something so good, you need help.
Oo.
You need help, it hindi naman nakakahiyang mag-ask for help.
Saka para ma-meet mo talaga yung deadline, yun ang importante, eh.
Oo.
Kapag para ma-meet mo yung deadline kailangan mo i-streamline yung workflow and part of the workflow is mag-get ka ng assistance para ma-meet mo nga yung deadline lalo na sa Japan weekly.
Yeah, that's true. That's true, that's true. Hmm.
Good luck.
Yeah, good luck talaga.
Oo.
So ayun. <chuckles> Ayun.
Ayun. Um, okey. Anong ma-advice mo sa mga gustong mag gumawa ng sarili nilang komiks naman?
Ang advi- first advice ko, ah, 'pag gumawa kayo, set a start and end nung komiks niyo.
Mm.
Um, para sa'kin, ah, I strongly encourage mag one shots muna kayo to get your confidence na fro oo, wag muna yung series.
Oo, 'wag muna yung series-series, mahirap yun.
Kasi also isipin niyo rin yung mga bumibili ng komiks niyo na parang 'pag may inaabangan silang next chapter tapos wala kang maibigay, matagal silang maghintay, nakaka-let makakalimutan, nakaka-let down.
Wala kang maibigay. Oo, makakalimutan ka nila.
So yun, start with something na ma- alam mong matatapos mo kahit may day job ka. Tapos yung matatapos mo satis- ma- satisfactorily to build yun, to build your skills, your confidence.
Mm.
Tas saka kayo mag-ano, ah, paunti-unti palaki ng palaki yung nate-test niyo yung sarili niyo kung ano yung kaya niyo.
Mm.
Tapos kung in terms of collaboration, hanap kayo ng mga yung mga friends niyo na ganun din yung feeling nila na may gusto kayong gawin na from start to finish.
Oo.
Ah, another thing would be huwag kayong titigil mag-practice.
Mm.
Actually, ah, kung kaya niyo mag-practice kayo sa umaga, mag-comics kayo sa gabi, parang gano'n. Ah, there is din kasi, ah, na nanggaling din ako sa stage na puro lang ako practice pero hindi ko naman ina-apply, parang nakakadismaya rin.
Na-a-apply, mm. Oo.
So, later on ko na-realize, eh, practice pa rin tayo pero i-apply na natin, oo, parang gano'n.
Oo.
Para paikot-ikot.
Mm.
Tapos, um, Siguro sa mga gusto mag-comics pero wala pa munang kakayahan na mag full-time, ah, okey lang mag mag-day job, focus din kayo sa day job niyo, kailangan nating mabuhay lahat, 'di ba?
Oo.
Pero hanapan niyo lagi ng oras yung comics kung gustong-gusto niyo talaga.
Oo. Oo.
Tapos from then on, kung kumbaga kung ready na kayo mag-jump ship talaga to full-time, ano lang din, mag-prepare na lang kayo. Be prepared for the risk kasi, ah, sa estado natin ngayon dito sa Pilipinas, hindi siya kaakit-akit na full-time job.
Mm. Oo.
Pero hindi ibig sabihin nun hindi niyo puwedeng i-try. So, maging prepared lang kayo lagi.
Oo. Oo.
Ah, ibig ay preparedness in a way na meron kayong emergency fund for yourselves. Isipin niyo rin yung kakayahan niyo, yung pamilya niyo, kung kaya talaga.
Mm. Oo.
So, I guess ako thankful ako na I guess may yung opportunity dumating sa'kin and, ah, yung risk versus yung reward, ah, napag, ah, napag-weigh in ko naman at kaya naman.
Mm.
So yun, depende rin yun.
Mm.
It's not a one size fits all.
Oo.
Pero puno't dulo, kung gusto niyo mag-comics at, ah, wag niyo isipin na sisikat kayo, gawin niyo siya kasi gusto niyo siya.
Mahal niyo yung medium, 'no?
Oo, mahal mahalin niyo yung medium.
Oo.
Yung pera, darating naman yan basta gumagaling at gumagaling kayo paunti-unti.
Mm. Oo.
So yun.
Kaya maganda na nabanggit mo yan kasi bihirang-bihira lang yung mga katulad mong full-time sa comics, lalo na dito sa local. Kaya ayun, gusto ko nga rin itanong kung galing ka sa advertising, ngayon full-time ka sa Maharlika, yung funds ba na nakukuha mo dun nung nasa advertising ka at yung ngayon, halos pareho lang o mas malaki or mas konti?
Hmm, ah, masasabi kong, ah, hindi siya pareho.
Hmm.
Iba din din kasi kasi kung yung advertising full-time job, monthly may sweldo.
Mm. Oo.
So, sa akin naman ngayon, I still need to ano, work fast kasi ang, ah, masasabi kong
Mm.
Good afternoon, P C O F guests.
hindi siya hindi rin siya parang may set date akong magkakasweldo.
If anybody has picked up a large bill, if you've picked up money, um, the owner would really appreciate
So, kailangan ko pa rin planuhin na, okey mat kailangan ko 'to matapos agad.
Para may
it if you come
May matanggap
matanggap ka.
here to the front, uh, near the entrance.
ako. So, pa parang project pa project based pa rin.
Oo.
Pero masasabi ko na, um, rewarding naman pa rin.
So if anybody has seen a large bill lying on the ground, the owner would really appreciate it if you could give it back.
Iba lang yung ano, setup. Pero yun.
Ayun.
So comics community, let's yeah, let's show that we are a safe and happy community and we're an honest community.
Um, ano yung na-realize mo na ngayon na hindi mo alam noon nung hindi ka pa full-time mag-comics?
So if you've seen a bill,
May mga natutunan ka ba na mga bagay, insights or techniques, mga ganyan?
if you've seen a if you've seen a large amount of money, uh, please return it here near the entrance.
Ah, kani kanina sinabi ko na kung ready ka na mag full-time, ah, mag mag-ano na, mag mag-ready ka.
The owner would really appreciate it.
Hmm.
May part din sa'kin sana dati pa mas pinabilis ko yung process na yun na siguro sana inagahan ko yung pagka paglabas ko ng mga one shot kasi medyo late na rin ako gumagawa ng one shot nun kasi kulang pa ako sa confidence nun.
Again, if you've seen a
Oo.
So, sana dati inagahan ko na mas naging active ako sa mga events.
large bill, a large amount of money, uh, we would appreciate it if you could return it to the owner here at
Dati kasi spectator lang din ako,
Oo.
the front. Let's show everyone that the comics community is an honest one.
pumupunta-punta lang, ano, silent, ah, ayan naglalakad,
So please come
Observer, oo.
observer lang ako.
on over near the entrance to turn over the bill if you found it.
Sana mas naging active pa ako dati, sana mas napaaga lahat ito.
Oo.
Pero okey na din kasi nandito na ako ngayon. So yun.
Oo nga, never too late, oo.
Never too late, oo.
Ayun.
Ayan. Thank you, ano, John Ray. Sobrang inspiring. Sobrang ganda ng Maharlika.
Time check, it's four forty-five.
Ah, bihirang-bihira ako maka-encounter ng comics na sobrang bumilib ako at isa yon sa
We're finishing with a book signing with award-winning author Sean Michael Wasson. So if you get your own copy of Lupa
Salamat.
talagang nakita ko. In terms of art and story, parang may mafe-feel nyo yung Akira, cyberpunk, conspiracy theory,
Stories, come on over to the stage.
Ah.
tapos mga action.
Hmm.
May mga na-feel akong ano dyan eh, parang mga sci-fi na mga movies.
It's a hardcover book, so save up your money for that and get a signature
Para talagang nanonood ng movie. Hindi exaggeration, maganda talaga.
Okay, maraming
by
So,
salamat, Mel.
Sean Michael Wasson, the award-winning author.
watch out. Bili kayo ng Maharlika. Abangan nyo yung mga susunod na chapters.
Installment just for installment na yun for that.
Thank you, Komiks People. Ah, paano ka mafa-follow online? Ano yung mga socials mo pala?
Okay. Yung socials ko, Facebook tsaka Instagram at the John Ray, T H E J O H N R A Y. Ah, yun, yun yung main ko. Doon na lang ako tignan.
And in fifteen minutes, we're very proud to announce that Public Phase Zero launch with Cat.
Oo. Yun. Thank you, Komiks People. Bye-bye.
Indie Komiks Podcast.